Maayong adlaw sa inyong tanan, ubani ko ninyo nga karong adlaw kay magbiyahe ko paingon sa among gibalhinan nga bag-ong trabaho. So gihulamon gihulam diay mi no for almost sa two months sa among agency.
Ha?
Gihulaman mi sa duha, C L B duha man gud ka agency or kuan ang duha ang naghawak sa amoa.
Hindi.
So under mi sa lain pod nga agency. So nakulangan man daw didto og tao, murag gihataw sila. So gihulaman lang mi nila, duha mi ka Pilipino. Magbiyahe mi karon, gihatod nami sa bus station. Bali gihulam ra diay mi diri, duha mi ka buok sa akong kauban kay pareha man mig agency. Actually dili unta mi ang ipadala diri, second option lang mi, pero kami man gud ang under sa agency nga kanang sa gawas bitaw nga agency. So kami gyud ang gipadala. So gihulaman lang mi, ipabalik na pod dayon ko sa October. So pila ra ka, isa ra ka bulan og kapin ra ko diri diay no. So nag-abot na mi ani sa Rijeka, mao ni ang Rijeka bus station. Tapos basta naa nay gi-pick up diri nga mga cost yung mga pasahero, tapos naglarga ra po dayon. So ang biyahe diay paingon didto kay mga upat og lima ka oras man ata basta. Tapos pag-abot namo sa Porec sa bus station, gikuha mi didto og kanang van nga puti under diri sa among gitrabahoan. So nagbiyahe mi pasulod diri sa Bisak, amo ang akong gitrabahoan dapit. Nasa Bisak siya, puro diri mga kuan tanan, mga resort, beach resort. Basta daghan kay kuan diri, mga resort tanan diri, ang daghan po'y mga Pilipino. So nagbiyahe na mi didto pero grabe ka init no, kay walay aircon ang mga accommodation. Ah, halos basta kuan kanang sa mga isla, so electric fan lang. So nabag-uhan mi, grabe ka igang. Tapos mao ni ang kanang ilang mga kalsada nga among naagian, mao ning mga clips nga video. Mura ra siya kanang sa paingon sa among province, kanang pa, sa bukid bitaw. Tapos mao to, ah, mobalik ra mi after diri mga October, October one magbalik na pud dayon ko. So first day of duty diay nako ugma no. So abangan nato kung unsa ang kanang kuan, pero feel nako busy gyud kaayo kay naa man mi sa isla ga, basta isla, basta summer kay busy gyud na kaayo. So sa restaurant diay ko na-assign na duol ra man pod siya, malakaw lang mga ten minutes paingon sa among accommodation.
So niadto mi didto ganina, tapos gihatagan ako og uniform. Murag gi-tour nako didto ni chef, pero maglisod ko kay ako ra Pilipino <laughs> didto sa kanang sa akong gitrabahoan. Magnganga gyud ko ani kay puro ha ang ilang kuan ba, ang ilang lingwahe lisod kaayo. Magsige mi gamit og kanang translator nga Hrvatski, Croatian, English, mga inana. Maglisod mi kay kanang ang uban dili man gud kasabot og English, kanang kasabot lang pero ginagmay lang bitaw. Tapos mao na akong kuan, mga magkalisod ko ana og kanang sa first duty kay mayawaan gyud ka ana kay kanang daghan biya nay imong i trabahoon, tapos dili biya ka makadiretso-diretso kay kanang first time pa biya nimo, so mangapa gyud ka. So kinahanglan gyud ka mangutana, pero ang akong kauban didto kay di ambot lang kung naay makabalog English didto kay ang chef mismo gani kay murag galisod pud siyag English. Magsige siya gamit og translator. <laughs> Inana gyud na ang kuan diri life, pero laban lang gyud ta kay gihulaman tag duha ka bulan or forty-five days lang ata. So mura ra ko gabakasyon. So ang lisod po diay diri kay layo diay mi kaayo sa mga palitanan og grocery. So layo gyud kaayo siya sa city, no, sudlonon siya sa mga resort, more on resort diri. Tapos diri mi gikuha sa station paingon sa among accommodation diri sa Arriva Porec na ni siya diri nga area. Tapos layo pa diay ang among accommodation, ang among trabahoan, sudlonon pa siya paingon sa Bisac.
Ah, okey.
Uh, mao na ni siya ang among mga gamit. Mao ni ang nag kuan sa amoa, nagsundo didto sa Porec Station sa bus terminal. Gikuha mi niya, ang driver man ni diri sa diri sa isla. Tapos uh, gikuha mi niya, duha man pud mi ka buok ka Pilipino, na bad trip pud akong kauban kay kanang kalit-kalit ra lagi mi nga gi gidala diri. Tapos ako ako pod gani na bad trip pod gani ko, murag makancel tanan akong mga appointment nga katong sa akong sa akong O W A bitaw nga verification. Sayang kaayo, August nine ang akong kuan, mao nang gibad trip ko. Tapos moadto pod naa pod may gibook nga para pa Italy to siya September twenty to twenty-two. So ambot lang uy, nag mas stress gyud ko ani sa ilaha. Pero okay ra, laban lang gyud ta diring dapita kay gi kinahanglan man gyud diri og kanang tao. Ambot lang basin naay naghawa og pinakalit diri nga kanang tao. Tapos mao to nanginahanglan sila og tao, mao to gipadala dayon mi diri. Pero okay ra, at least maka-explore ko sa Croatia. So mao ni ang bag-o nako nga journey diri sa uh, Bisac ko dapit na assign. So layo-layo man ni siya sa Rovinj diay.
Duol-duol siya sa Porec bus station. Murag thirty minutes ang biyahe pasulod. So mag-duty na diay ko ugma. So seven A M daw ko pa moadto didto. So kuan ang ako pong gakuanan diri kay magbag-o ang ilang kanang gaproblemahan nako kay lain pud ay ang ilang schedule diri kay kanang broken sked bitaw. Ha, alas siyete ko mag-duty paingon sa launa, then magbalik og alas otso, taman daw alas diyes. Inana ang ilang kuan diri set up, ambot lang naglibog pa ko kay bag uh, first day pa biya nako ugma, so ambot lang kung maunsa pa ta ani. Ah, i-check nako kung unsay mahitabo diri. After basta mag-vlog-vlog lang gyapon ko, bahalag dili mo ganahan, <laughs> charot. Laban lang ta ani kay nanarbaho man ta. So naa pod ay mga Pilipino diri. Tapos among accommodation wala na nako gi wala pa nako gi videohan kay kanang init kaayo pag abot namo, grabe ka igang oy. Tapos walay aircon ba, kanang murag nakalitan ko, char, arte no. Maanad ra siguro ko ani puhon. So laban lang yun ta kay kato ah, kato pod among accommodation didto sa Zagreb kay kanang kuan manggod, duha ra mi sa isa ka kwarto, diri kay up, uh, upat sa isa ka kwarto, so mag-adjust na pod. So grabe na pod ang adjust ani nga mga hitabo, pero okay ra, tuloy ang atong mga pangarap ani sa atong kinabuhi kay nianhi ta diri para magtrabaho.
Ah, okey.
So good thing pod, uh, naa diay ko'y chika sa inyo ha, kanang magbalik og eskwela, itiwason nako ang akong college para makagraduate ko. So mag-online class lang ko, ambot lang kung kanang makaya nako ni, pero on process pa ang akong kanang enrollment. Ha, ambot lang kung ma-approve ni siya. Hopeful, hoping nga uh, ma-approve para makagraduate na ta sa atong college. Charot. Uh, gusto gyapon ko makahuman bisag naka-abroad na ko kay pato, patiwas naman pod akong manghod nga kato akong gipa-eskwela og teacher. So magkuan na lang siya kanang ano, unsa kay tawag ana, kanang practice teaching magdi, tapos mahuman na dayon na siya. Pero next year pa daw, karon magtrabaho sa daw siya kay sa next sem pa man ang ilang kanang practice teaching. So murag magdungan sila tanan. Uh, mao to nagtry ko kay kanang pwede man diay, naa man diay program para sa mga O F W nga kanang pwede ka makatiwas og kanang eskwela og college via online. So i-try nako kung unsa pay kung ma-successful ba na siya.
Ako lang ni siyang tiison kay kanang gihulaman naman pod mi diri kay kulang lagi daw og tao, pero uh, at least na musweldo ra gyapon ko. Tapos sa uh, tuloy-tuloy ra gyapon akong trabaho biskag winter kay kung kanang pareha ng seasonal para sa winter maguli muuli na sila sa city. So ako kay uh, kuwaon naman ko sa hotel didto namo nga by October, October one murag mobiyahe na pod mi didto. So uh, tiison na nako diri, at least na try na pud nako explore, ma-explore pud nako ang Croatia. So abangan kung unsa pa akong mai-share sa inyo hang mga akong kaagi diri, at least makakuha mong mga ideya kung unsay mga panghitabo diri, kung okay ba diri. Pero sa ako okay raman pud siya sa uh, kontra didto sa Middle East pa ko kay uh, in terms sa sweldo mas dako diri, tapos less stress diri. Tapos okay ra pod diri kana ang mga tao diri kay okay man pod, tapos ang environment dili kay init. So mag-duty na diay ko ugma no, first day na ako diri sa kuan, bag-o na akong gitrabahoan. Basta mag-share lang ko sa inyo kung unsay ganap diri o unsa pa yung mga hitabo. Uh, lagyo lang diri ang kanang palitanan daw ug kanang mga ang grocery. Basta sudlonon man gud ni siya nga kuan lugar, kanang layo-layo siya sa city kay puro mga resort ang naa diri. So daghan po yung mga Pilipino diri. Tapos daghang salamat, amping sa sunod na pod nga.